Yan guys, meron tayong panibagong vlog. So, Nissan Juke. So ito, pagka nasa 20 to 40 na yung speed, so napakalakas ng ugong. Yan, so dito sa likod, so napakalakas yung vibration ng bearing dito sa likod. Pagka inikot to, so damang-dama dito. So kaya ngayon na papakita ko sa inyo kung paano magpalit nito. So ang una nyo lang gagawin na yun, iangat yung sakyan, tapos tatanggalin yung gulong, tapos dito na. So magtatanggal muna nito ng caliper, brake caliper. Ayan guys, so 14 mm. So itong bearing na to, hindi ito napipress. So ano siya, assembly kasama yung wheel hub niya, wheel hub bearing na. Yan. So magtatanggal nitong ito, so 17 mm. So para matanggal tong brake pad holder niya. Yan. So ito kasi guys, tatanggalin natin tong rotor disc niya. Yan. So napakatigas lang yan. Yan guys. So kailangan na ma-adjust to para hindi mahirapan na magtanggal nitong rotor disc. So kung makikita nyo guys, yan yung adjuster niya. Yan. So i-adjust yan para lumuwag yung brake shoe niya, yung hand brake shoe.
Yan, so kaya sinikwat natin yun guys para tumikom siya o para hindi yung mapuwersa. Yan. Tapos merong apat na tornilyo yan dyan. Yan, so 17 mm. Tapos yung socket ng ABS. So yung ABS sensor, ito yun. Yan. Yan. So kung mapapansin nyo guys, so pagka ininikot nyo to, gumagaralgal dito. Yan.
Pawa ko kayo na.
Yan. So pag natanggal yung tornilyo doon, so ito na. Yan. So ang kailangan lang natin guys ay tanggalin tong takip na to para mapalo natin yung bearing yung sa gitna. So yun yung pinakang madaling gagawin. So pagka ito lang kasi, papaluin natin dito, napakatagal nito matanggal. So kailangan matanggal muna to. Yan. So tatanggalin muna yung takip na yan. Yan. So ito yung papaluin natin para mabunot. Yan. Yan. So ito na yung pamalit. Yan.
So ilagay muna natin to guys. Ayan. So isakto muna natin to. Tapos yung bearing na. Yan. Yan. So pagka inikot nyo to, itong bago, wala kayong mararamdaman na gumagaralgal, yung parang nagba-vibrate. Yung parang magaspang yan. Yan. Tapos guys, yung sensor. Yan. So 10 mm yan. Yan. So ikabitan natin yun dito. Tapos kailangan i-adjust rin yan para yung handbrake niya bumaba. Yan. So kailangan na pasikipin muna to. Yan. So kailangan guys, pasikipin nyo pagka nag-a-adjust kayo ng handbrake. Tapos pagka sumikip na sa kaluluwagan. 1, 2. Isa pa. 3, 4. Yan. Ayan. So okay na yon.
Ayan, okay na. So, itong caliper susunod. So dito guys, huwag kayong maglalagay ng grasa dito sa dulo. So ang kailangan dito lang sa katawan niya. Dahil nagkakaroon ng pressure yan sa loob. So palagi na lang nakatulak yung pin niya pagka may grasa dito. So kailangan dito lang. Yan. So okay na.
Ano, boy?
Okay na. Yan. So ganun lang naman magpalit ng wheel hub bearing ng Nissan Juke. Yan. So like and subscribe to my channel, NNB Mechanics Vlog. Thank you.